Huy, BF. Alam mo ba?
Ano naman yan?
Ang daming tatakbo.
Videographer.
Hindi maglalakad ah.
Tatakbo talaga?
Tatakbo. Oh, tatakbo.
Bakit? May fun run na naman ba?
Oo.
Uy, namiss ko ng fun run tsaka yung music run ah.
Mm.
Pero ito nga, videographer, nabalitaan ko rin. Meron na nga daw mga nag-express. Ayan na, nag-express ng gusto nila, yung intent na tumakbo para sa 2025.
Mm. Na? Oh? Talaga?
Pero, pinagtataka ko lang, paano yung nagtatago? Pwede rin ba siyang tumakbo? Eh, paano ko naman siya iboboto?
Takbo ito.
Eh, nagtatago siya. Ano to? Eh, di tago ko na lang yung boto ko para sa kanya. Kakaloka?
Pwede naman siguro yun. Habang nakatago, tatakbo.
Ay, iba din ah. Pero, ayan nga mga bata helmet.
Oo.
Syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inaepalan sa sasawsawan namin ni Videographer. And for today's video, Videographer.
Huh. Mm-mm.
Ayan! Videographer, nakita mo ba yung picture na yan?
Mm-mm.
Personalities who have officially expressed intent to run for senator in 2025 elections.
Wow.
Nangunguna na po! Bigyan ng jacket yan!
Huh?
5,000! Si Kuya Will! Grabe no, si Kuya Will, mga kabatang helmet! Kailan ba niya in-express yung intent na tumakbo for senatorial balls?
Nung nagagalit si Tatay Digong nyo.
Sa Davao. Kaya pala may akapan pang nangyari doon, Videographer, no?
Oo. Oo.
Ay, pagtaas ng kamay!
Oo.
Itinaas ni Tatay Diggs yung kamay ni Kuya Will!
Oh. Oh.
O, di ba?
Ganon.
<laughs> Nakakaloka kayo. Paano yun? Kunwari na-elect na or naging senador na si Kuya Will.
E di, bigyan ng jacket yan.
Lahat ba ng mga senador bibigyan niya lang, bigyan ng jacket yan!
Oo.
5,000!
Oo.
Ah, eh dapat makuha yan. Saan nanggagaling yung pondo <laughs> para sa jacket niya?
Hindi na, bigyan din ng ano, ng jacket ang COA.
Ay, ganun ba yon?
Oo. Tapos maglalaro sila ng ano.
Pera o bayong!
Oo.
Igiling-giling. <laughs> Igiling-giling. Ano? Ay, video ka pa. Hep, hep!
Hooray!
Hooray!
Hep hep.
Oh, di ba? Ah, magaganon sa...
Ah.
Ay, pucha yan, no?
Ay, masaya yan.
Magaganon. Maghe-hep-hep hooray sa Senado!
Iboboto ko siya.
Ha?
Oo, para masaya.
So, may kasama na si Robin Padilla?
Oo, habang nag-ano ng, haba, oh.
Kung nagsusuklay siya ng bigote niya, humehep-hep hooray! Si Kuya Will!
Hep hep hooray! Bigyan ng jacket yan!
O, ito yung pangalawa! Pastor Quiboloy!
Oh!
Paano yun? Eh, di ba nga nagtatago nga siya?
Eh, siya nga yung appointed son of God.
Talaga lang?
Oo, inappoint siya eh. Siyempre, eh bakit ba?
Inappoint niya yung sarili niya!
Appointed nga eh.
Magkaiba kasi yung appointed sa anointed!
Eh, appointed nga, appointed, appointed.
Oh. Oh, eto. Nabasa mo na ba yan?
Oh, nagsalita na ang US Embassy!
Oh. Ay.
Oh, di ba, Videographer?
Oh, ay.
Paano makakatakbo? Kasi sa bagay, no? Dito sa Pilipinas, pwedeng tumakbo eh.
Pwede naman.
Pwedeng magpasa ng candidacy kahit saan ka man lupalop.
Oo. Oo. Oo, saka
<laughs> Kung nakakulong ka man o ano, di ba?
kasi mamaya sabihin pinagbabawalan siya, ano daw yung karapatan niya.
Oo, sa bagay, karapatan niya yon, di ba? Pero, kayo, mga batang helmet, boboto ba kayo nang hindi niyo nakikita?
Ako, boboto ko siya.
<laughs> Bakit?
Para kumpleto na sila. Oo.
Hay! Diyos ko!
Di ba?
Kompleto na ang peryahan! Paano mo naman boboto isang tao, Videographer, na mismo sa bibig niya na nanggaling na siya ay nagtatago? Ano to? Magtatago-taguan na lang tayo sa Senado? Hide and seek na lang tayo kapag nakukopong ka na? Oh.
Tago-tagoan, na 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 na, ganun.
Kakaloka. Oh, eto, next tayo. Siyempre, Senator Kiko Pangilinan. Yan, subok na yan, mga kabatang helmet.
Ay, oo.
Talagang ano na yan. Wala nang question-question pa dyan. Boboto natin yan.
Hindi ko boboto yan.
At, bakit?
Matino eh.
Huwag kang ganyan! Kailangan ng bansang Pilipinas ang matino, Videographer.
Ha? Kailangan ba niya yun? Eh, tinutulungan niya yung mga magsasaka.
O, di ba dapat nga natin iboto kung sino yung mga public servant, public officials na talagang tumutulong sa ating mga kababayan.
Hindi pwede yun. Alam, hindi dapat tinutulungan ang mga magsasaka. Kasi ano, kailangan, ano, mahal ang sibuyas, mahal ang bigas.
Oh.
Para,
Para nga hindi na nga tayo mag-aangkat eh. Ano ka ba?
ano ba? Kailangan kumita ng malaki yung bigas at saka sibuyas.
Si Kuya Will tsaka si Pastor Quiboloy, boboto mo, tapos si Kiko Pangilinan, hindi?
Hindi, nakakasagabal si Kiko Pangilinan sa ano, sa paglago ng kabuhayan.
Ay, oo nga no, sa bagay.
Oo.
Oo nga no, sa bagay. Hadlang pala si Senator Kiko sa paglago ng kabuhayan nitong mga nakaupo.
Oo. Hindi pwedeng umasenso ang mga magsasaka. Kailangan nandun lang sila. Kailangan magsasaka pa rin sila hanggang kaduluduluhan ng buhay nila.
Amo, Videographer, ano ba nakain mo?
Ano?
Ha?
Ano?
Parang nagiging troll ka na.
Wow!
<laughs> Oh.
Di ba ang hirap ipagtanggol?
Oh, ayan mga kabata helmet, baka naman meron na naman mag-rebat dyan at meron na naman mag-comment dyan sa baba na sabihin, bumaliktad na kami. Oy, nako, panoorin niyo mabuti itong video na to, ha. Dapat magets nyo kung ano yung sinasabi namin. O, next one tayo, Videographer.
Sige.
Bam Aquino. Boboto ko yan, Senator Bam. Kahit naman nung pa eh. Kasama yan sa listahan ko, Senator Bam. Wala nang question-question dyan, Videographer.
Hindi ko siya boboto.
Hindi na naman, bakit? Oh, ba't hindi mo maboboto?
Kailangan kasi ano eh, hindi dapat tuwid yung daan.
Eh, yun nga yung dapat eh, tuwid na daan.
Hindi, mas alam mo, mas exciting yung bako-bakong daan, yung kurba-kurbadang daan, Yung tipong pag yung sa tulay, dalawang gulong lang ang pwedeng dumaan.
Huh? Huy, teka na, nabalitaan ko yan, Bichugapur.
Nabalitaan mo?
Ho, saan nga ba yan? Isabela ba yan?
Sa Isabela.
Oh, sa Isabela. Ayan, mga kabatang helmet, ha. Nako, yung tulay daw sa Isabela, hindi daw pwede ang mga four wheels o yung mga sasakyan.
Oo, sabi.
Kailangan daw, dalawang gulong lang. Ah, paano yun?
Oo, kasi
Mga bike lang tsaka mga motor.
kumakalog daw eh.
Oh, kumakalog nga daw yung tulay.
Pero exciting yun.
Ha?
At least nakalibre ka na ng perya.
Oh. Oh, teka lang, mga kabatang helmet.
Oo.
Nasaan na yung pondong ginamit para ipatayo yan? Nako!
O bakit?
Yan nga yung sinasabi ni Prof. Doc Cielo Magno. Kailangan siya sa atin at nako, kailangan talaga nating tingnan sa website kung talagang yung pondo ba ay nailagay sa proyekto na yun. Aba, makakadisgrasya pa yan na, Bichugapur.
Ano ka ba naman? Ano ka ba naman? May pinaglagyan na nga ng pondo.
Ay nako, basta, boboto ko si Senator Bam. O, next. Chel joke, no, Bichugapur?
Ah?
Boboto ko yan. Laging, ano yan, nasa balota ko talaga yan si Children! Kasama yan sa akin, Bichugapur. Ikaw?
Hmm?
Oh.
Ayoko.
Oh, bakit na naman?
Kasi tumutulong siya sa mga mahirap. Ayoko ng ganun.
Eh, yun nga yung maganda, Pichugapur. Alam mo ba sa TikTok account ni Attorney Chel?
Masyado siyang maraming tinuturong tama.
Ang dami nga niya natutulungan dun sa TikTok niya.
Hindi dapat yun.
Diyos ko, yung mga Q&A. Ang ganda nga eh.
Alam mo, hindi dapat yun. Hindi dapat nagtuturo ng tama.
Hindi na naman. Eh, ano pa dapat ang turo?
Yung mali.
Yung mali.
Oo, lahat mali. Kasi yun ang tama.
Ano ba yan, Videographer?
Lahat mali, kasi yun ang tama.
Ano, Diyos ko, ano na mangyayari sa bansa natin pag binoto mo yung line-up mo? Wala na, wala na. Lugmok na lugmok na tayo. Hindi na sa kangkungan tayo pupulutin.
Di naman, sobra ka namang nega.
Makakasama na natin mga water lily.
Hindi naman, katabi lang.
Oh. Oh, iboboto mo. Nako, sino mga boboto mo? May Tatay Diggs ka pa.
Oh, sige, sige.
May Bato ka pa.
Oh.
May Imee Marcos ka pa.
Oh.
Ngayon, Willie Revillame, Pastor Quiboloy.
Oh. Oh.
Oh, may Bong Go ka pa.
Oh. Oh. May bato.
May Revilla ka pa.
Oh.
Oh.
Oh. May Estrada pa.
Ano ba yan? Tatakbo ba yun? Hindi yan tatakbo. Kakaano lang yun.
Hindi, lalagay ko uli siya. Para masaya.
<laughs> Videographer.
Di ba? Pasok pa si Willie.
Diyos ko, anong mangyayari sa bansa natin?
Oh, at least may pag-games. Tapos merong mga...
Alam niyo mga kabatang helmet, 2024 pa lang ha. Pero, eto, may mga pa-line up na, may mga pa-survey na. Yung mga pa-survey na yan, talagang gusto ko talagang malaman, paano ba nila isinasagawa? Bakit ako sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakakatikim na ma-surveyan man lang, no? Kahit man lang barangay level.
Ay, alam mo, may sasalihan ako nagpapa-Gcash.
Ay, parang alam ko yan, videographer ah.
Alam mo yan?
Oo. Fake news doon.
Papa-Gcash.
Fake news yon.
May survey.
May...
Alam mo, kulelat naman si Madam Leni.
Alam mo,
Kaya sasali ko dun eh.
nagtataka na lang talaga ako ha. Yung pa-survey na yan.
Ano?
Nangunguna yung mga tao na may issue. Tapos itong mga clean track, clean record, kulela.
Alam mo kasi pag clean record, wala naman magagawa yan eh. Masyadong malinis eh. Walang ano, walang appeal.
Ano gusto nyo? Marumi?
Hindi naman exciting.
Ano exciting doon?
Oh, kasi
Exciting araw-araw na lumulugmok na talaga yung bansang Pilipinas?
sobra ka na magsalita. Huwag ka ganyan.
Ano ko? Ewan ko sa inyo. Ano kaya, pabiktim?
Kaya maganda.
Ha? Pabiktim?
Oo, ang hindi sumunod ay kalaban ng victim.
Ng ano? Ng victim? <laughs> Ay, naku mga kabatang helmet. Ayan na. Naku, nakakaloka naman si Videographer. Pero ito nga mga kabatang helmet. Ayan yung mga latest chika ngayong araw na to, no, Videographer? Ito yung only in the Philippines, mga kabatang helmet, na pwedeng tumakbo yung mga tao na nagtatago.
Ah, dito sa Pinas lang yan.
Kakaloka talaga.
Parang okay yun, ano. Pwedeng tumakbo yun, nagtatago. At least di mo nakikita.
Alam nyo ma, <laughs> nako mga kabatang, Diyos ko, paano kaya? Eh, di tatago ko na lang din yung boto ko doon sa taong nagtatago. Oh.
Secret.
Nako mga kabatang helmet, oh, ayan na, basta i-comment down below nyo dyan kung ano naman masasabi nyo. Ganito lang kami magbatuhan ni Videographer. Pero kailangan, no, naintindihan nyo ng pangmalakasan kung ano yung gusto naming sabihin sa inyo.
Oo.
Pero malamang sa malamang si Videographer, hindi naman din iboboto. <laughs> Eh, just excuse lang niya yan para pag initin ako kasi gustong gusto niya talaga na nagliliyab at sinisiliban ako kapag ganyang mga usapan na, nako, nakakaloka.
<laughs>
Buti pa si ano, kahit papano, no, si Senator Raffy Tulfo.
Mm.
Diba? Kahit papano, hindi mo na naman iboboto.
Ay, hindi ko rin boboto yun.
Bakit?
Masyado siya nakikialam sa buhay ng may buhay.
Na, <laughs> masyado na,
Masyado niyang inaayos yung mga buhay.
oo, masyadong inuungkat yung mga nakatago na, no? Kagaya ng mga pondo.
Pakialamero, pakialamero ng buhay ng may buhay. Tapos alam mo ba yan? Ang hilig magbigay ng ano, yung mga paninda, bibigyan ng para sa tindahan.
Oh. Oh, dapat lang yun, Videographer. Nakakatulong yun.
Alam mo, hindi dapat ganun yun.
Eh, sino ba dapat? Robin Padilla.
Oo, bigay niya ng supply.
Ah, dapat ganon.
Tsaka yung papremyo para doon sa ano, doon sa Wowowin, ganun.
So, dapat ganon level lang talaga. Nakakaloka. O kaya Bong Go, no, na beach-beach na lang.
Ay, oo. Tamo nga, meron siyang goma sa kamay.
Kaya nga eh. Ano ba pinaglagyan ng goma na yan?
Hindi ko alam.
So, ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din na mukha keeps getting better every day. God bless everyone. Nako! Malapit ng 2025.
O, ngayon?
2024 na ngayon, Videographer.
O, ano ngayon?
Papalapit na ang 2025.
Ano mangyayari?
Maging ano, ha?
Ano mangyayari?
Nako, matuto na tayo mga kabatang helmet. Mag-isip-isip na tayo kasi
Naku, hindi. Alam mo, hindi dapat nag-iisip. Hindi na dapat pinag-iisipan yan. Kung ano yung nakita mong sikat, yun na yun.
sa'yo. Sa'yo.
Boboto mo si, ano, si Robin Padilla, si Bong Go, si Bato. Huy, saan ka munta?